Hi ka-Earthlings! Peace be upon you! Welcome back to my channel, and to those who are new to my channel, welcome guys! Welcome ka-Earthlings! And today guys, ka-Earthlings, magde-day off na naman po ako, and then I decided na mag-swimming today because kahapon nag-message ako dun sa kasisteran mi. Actually, I plan to go in Duartani, yung place na pinupuntahan ng marami na mga Filipinos. And nag-rely po ako sa kanyang sagot. Doon ako nag-base sa aking didesisyonin kung saan ako papunta today. Yesterday, hindi po siya sumagot. So sabi ko, oh, wag na lang, next time na lang, ganon. So today, ang plan po ay mag-swimming. Pero ang pagsiswimmingan po namin ay indoors. So hindi ko po alam yung makakasama ko today because yun nga, nagplan kami na sa Tani kami nung isa kong kasama sana. Eh, yun nga, hindi naman nasagot yung isa kasistera namin kaya hindi na ako tumuloy. So, nag-change plan po tayo today. So, maliligo po tayo and etong aking mga dala. Actually, ang nandito lang naman tubig at saka yung tinortang sardinas na nilagay ko po sa aking Facebook page, which is dyan, ipe-paste ko po dyan kung ano yung Facebook page ko po. At yung mga subscriber po nitong YouTube channel ko po, pakipuntahan naman po kung may time and mag-subscribe na rin, like and share. <laughs> Ganun po. Thank you po, and naglalakad po ako ngayon papunta sa madalas na tagpuan naming mall ng aking mga katropa. And hindi ko po alam kung sino yung mga nandun na. May nag-message kanina na hindi daw po siya makalabas or something na nandun yung amo. So, possibly wala siya doon. And yung isa naman, hindi ko alam. So, abangan na lang po natin kung anong nandoon, sinong nandoon. Yung isa, may pupuntahan daw na outlet at dun siya gagala. So, yung mini-message ko today, yung mini-message ko na kakasamahin papunta dito sa planong swimming, eto dala ko, ay sabi niya, sasamahan pa niya yung amo niyang magteterefi daw. So, hindi ko alam kung what time siya, wala pa siyang sagot. So, sa Avenue Mall ko na lang siya hintayin. So, guys, ganon, abangan na lang po kung anong mangyayari today. Ang dami ko ng pasakalye. Sana, yung pagbububunganga ko, nasasakyan nyo. Charot. <laughs> O, sige guys, see you. Guys, wala pa akong nakitang kakasamahin dito sa Tagpuan naming mall, ang Avenue Mall. So, dito na lang tayo sa Bulwagan kasi hindi naman tayo magtatagal. Ayan, guys. So, wala pa sila. Ewan ko kung saan napunta. So, ako pa lang. Maaga yata ako. <laughs> Ayan, mag-video-video muna. Wala pa eh. Nasaan kaya sila? So guys, nandito na yung mga kasamahan. Doon kami kanina, pero naglipat na. Tapos yung isa, nag-shopping. Ngayon, patapos ng kumain, <laughs> para naman maiba. <laughs> Ayan, si Mira at saka si Emily. Grabe ang aking memory. Hindi ko talaga siya.
Tingnan ko nga. Ano na ito, pala ko dito, mo pa ako pinasin, nakuuna ng bata.
Uy! Kita! Sabi ko, uy, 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 uy.
Kanina may kausap kaya tang bata no?
Hindi, wala. Kausap ko.
Nagla-live kaya yata.
Oh, nagla-live na ako nung kanina. Magkasunod lang kaya kayo ni Amber. So, ayan guys. Ayan. Mamaya, punta kami sa swimming, swimming. Hindi yan sila kasama kasi si Mira, maaga siyang uwi. At eto din siya, same day siya uwi. Basta ako, matutuloy ako by hook or by crook. Mag-swimming today para sa ating YouTube channel. Okay, okay? So guys, iiwanan ko yung mga kasamahan kasi si Ambel hindi daw kasama. At si Mira 2:30 lang. So guys, ang <laughs> pangalan niya, si Alexa, <laughs> nagka-misunderstanding kami sa pag-uusap. Nandun na siya sa swimming pool. So siya ang pupuntahan ko. Guys, bye-bye!
5 minutes later.
Wala, naka-on siya. Ayan. Guys, naglalakad na kami papunta sa swimming.
So, ka-Earthlings, nag-change plan ulit.
Ito, dalawa lang yung na...
Sumama si Ambel, yung isa.
Ano yun? Punta tayo dyan?
So, bumili kami ng something na pampaligo sa isang store, outlet dyan.
Magkano yung mura-mura? Mura ba dyan?
So, yan, naglalakad na kami papunta sa swimming pool. Pero, Abangan lang kung ano mangyayari.
Meron pa bang mas hi?
Nakita ka niya kanina?
Oo.
So, yan ang ginagawa.
Kasi doon ako pumasok kanina. Ako sabi, nalimutan ko dito nga pala yung way.
Sinabi mo lang sa mga wedding. Hindi ako pumasok sa mga yan.
Diretso.
Mga ako doon na ano, parang
<laughs> Ang kulit nito.
what?
Ang kulit nito.
Kasi isa, ang alam ko maliligo. Ikaw, hindi ko naman alam na ang plano mo talaga eh.
Di ba sabi niya sa ano siya?
Oo.
Tani kayo eh. Hindi balik ko rin ng anak ko.
<laughs> Gagi ka. Wala talaga. Ayan. Uy, may mga pabango dito.
So, ayan guys, nakarating na kami at diyan kami pumasok sa loob dyan. Ang Total Sports Center, Health Center.
Oo. O sige, dito na muna kami.
Hindi?
And ayan, kausap na namin ang receptionist.
I have to just. It's okay.
Magbabayad muna kami bago kami bumaba.
Ada for water.
So, yan guys.
Ano? Bakit? Buti hindi ka inalaw na ano kanina pinagbayad. Asan yung resibo ka?
Pinapagbayad na nga niya ako.
Pero okay lang na pasok ka.
Sabi ko, pwede bang tingin?
Ay! Tanong mo kung pwede mag-picture sa...
Uy, hindi. Huwag ganun. Pwede ka mabuhay nakapalit dito.
Sabi ko, time to kill some fat. Oh, pwede. Oras daw para patayin mo ang iyong taba.
Take care of your body. Stay on and
Wala nang tao. Wala nang pinipindot natin.
Hindi, yun nga ang pinipindot mo. Okay, ikaw sila mag-o-open yan.
Nobody here!
Tingin sa atin. Ayan na. Dami kasing dala-dala.
And then, ayan yung convo namin
Sana may picture.
Pwede.
Wala, hindi pwede.
pagdating namin sa baba, sa ano na, sa
Kasama yan sa bayad natin.
Sa material.
swimming pool. Yun pala ay
Nobody?
Nothing?
hindi na pwede, sarado na that time, yung from 2 o'clock to 3.
Oh, okay. The swimming pool is closed.
What?
It will be open at 3 p.m.
What time is it now?
2.
It will be open at 3.
Nag-stop na yung swimming
Ano oras na? 2:16.
Wala na.
time.
Almost 1 hour.
So, hindi sinabi sa amin nung
Tayo.
Why you didn't tell
receptionist.
The receptionist
us upstairs?
So, kapag
tell us.
Yes, she must have.
papasukin namin ng 4 o'clock, gahol na po kami sa oras.
Because we already paid.
No, we must withdraw our money.
So, ang ating pagligo ay failed po
Receptionist now.
She didn't tell us.
ka-Earthlings dahil
Drawing.
We don't know.
hindi na kami nakapaghintay ng 4 o'clock.
<laughs> Wala talaga.
Ano oras yun?
3 o'clock daw.
So, ang ginawa namin,
Wala na.
Wala na talaga.
Ah, pauwi na siguro kanina yung mga nadatnan ko.
hindi na tuloy.
Sa Kaya, kailangan pumunta tayo dito alas 12.
Ayan yung convo namin. So, buti na i-record ko nga eh. Yan dyan.
12 talaga.
Na-record ko.
Pindutin mo kasi.
<laughs> Naka-open lang pala yung aking mobile. So, ayun, dinig sa usapan na, ayun nga, at 3 o'clock, saka palang mag-open.
Si Dancelas!
So, ayun, binalikan namin ang receptionist para
I give you 20.
i-refund ang aming pinambayad. So, guys, failed ang ating pagligo na plano. Wala po, hindi po natuloy yung planong pagligo.
Yung Crayola.
A few moments later.
So, ayun ang nangyari sa paglabas ko sa aking day off at iyan ang naganap.
Guys, na i-drawing namin ang swimming. Ayan. <laughs>
Ito, big sale.
Wala. Ito big sale, oh, 75. Hindi kami nakapag-swimming today kasi sarado na. From 2 o'clock to 3. Eh, sayang naman kung hindi namin magagamit yung time.
Tawag ko lang yung energy ko.
Wala eh, 4 o'clock eh, di 1 hour lang yun maliligo. So next time guys, ang ating galaan today is failed. Balik kami sa Avenue.
Next time, diretso na lang tayo dito.
Wala niya. Oh, nakabili pa naman kami ng pampaligo. Oh. Weh, anong upload ko sa aking video ngayon, ay sa aking YouTube ngayon, wala.
Drawing naman talaga. Teka muna, teka muna.
Ano ba? Mag-edit na lang ako ng aking video. Ano yan? Ang tagal nyo. Guys, pabalik na kami sa Avenue Mall. Walang swimming na magaganap dahil sarado na nga. Uwe, ang ating galaan today is failed.
Parang gumagawa na si Sige ko to.
Aha, ako talaga? Kanina.
Mata yung ano niya, yung shota niya. Hindi naman yan eh.
Hindi maganda sa kanila kasi natural sa nilang isuot.
Ayan na.
Teka lang, teka lang. Ay, akala ko pa
Video yan, may
Oh, video.
naman, ano.
Pero minsan naka-silent yan eh.
Picture pa, dali.
O kaya fast forward.
Dali na, picture pa.
Mario Joseph. Oy, ba? Ang ganda.
Picture pa!
picture be, para nakapula ako eh.
Picture? Sandali lang. Ay, mahirap.
At birthday niya. Wala daw siya.
Kailan birthday mo?
13. Tuloy na lang natin sa ano, sa October.
Oh, ayan. Parang swimming lang din na drawing.
Nahulog yan sa cellphone be.
<laughs> Hindi.
Hindi na.
Yung bunganga mo kasi nakakainis. Mamaya magdilang mag...
Oh, yun, nandiyan na kaya yung top tube eh. Pintik lang na.
Oh, ito bunganga.
Dali na, isend mo na sa
Ginawang sampayan.
Tigilan.
O yung ano, oh.
Sandali.
Gusto picture? Wala man akong lipstick. Makakajowa na ako nito. <laughs> Magli-lipstick ako, makakajowa na ako. Ano, halatado?
Kana kanina syuhada.
<laughs> Wala pa, ayan o.
Yung Super 9 doon.
Pumunta ka sa Mission House? Pumunta ka sa Mission House?
Ah, baka pag may ano na, pag may pasahero.
Oh, may jowa to. Sexy, sexy. Maganda tong camera ko ngayon ha. Bakit kaya?
I love you.
Ah, paggabi na.
Halika, bebe ko.
Magpipicture tayo?
Hindi.
Di pa tayo nagkita? <laughs> Di ba tayo nagkita?
Kiss mo.
Ang dami ng kiss eh.
Tanggal na yung lipstick ni ate.
Kulang na lang, ano?
Hinalikan ko siya. Ang ganda-ganda niya.
I-share na pa sa comfort.
Ganun pa rin. Ano, natanong mo na si ate?